May cover pa yan. Ginawan ko pa yan ng styro. Simula nung nabili ko to. Working lahat yan, Lods. Huwag kang mag-alala. Hindi yan nasira. Ito nga pala yung charging port niya dito. Dali, paano ko ba yan? Yan. Yan, dito sa taas. Kasama ko na rin tong SD card, idol. Ayan. Iilaw siya niyan. Red. Ayan. Ano ko bakit? Ah, dilaw pala. Red. Tuloy ako ng red. Dilaw pala. <laughs> Tapos pagka nawala yung ilaw niya na, idol, full charge, ibig sabihin full charge na siya. Bantayan mo lang, idol, ah. Baka mag-overcharge naman. Di ko pa ano kasi pag china-charge ko ito, binabantayan ko. Baka kasi ma-overcharge. So yan, pagka bantayan mo lang to na maano, mamatay yung light indicator niya. Ibig sabihin ng full charge. Yan na. Ito na namin yung camera. Ano tayong camera na? Binenta ko na yung camera. Wow. Cellphone na lang kami magba-vlog, guys. Kaya malinaw naman yung camera ng cellphone. Dito na sa loob. Dito sa loob sa camera. Ibenta na namin ang puhunan. Sakay na kami papuntang Sibera.
Take the next right onto Delfin Drive.
Lang po. Oo.
In 200 meters, at the roundabout, take the first exit onto Daryl Drive.
Okay.
Ay, sir, ay, mamaya kayo dito.
So, yun guys, nabenta na namin yung camera. Hindi kami nakapag-video kanina. Kasi Nakalimutan ko. <laughs> Ayan, nabenta na namin yung camera. Kailangan namin ng pampuhunan, kaya namin naibenta yung aking minamahal na camera. But siguro pagka nakaipon-ipon na lang ulit, nakabibili ng bagong camera. Sa ngayon, hindi ko muna isipin yung camera. Siguro pang cellphone na lang muna pang vlog ko guys. Kahit sa aking isang page. Kasi may isa akong page para to 1.0, baka naman. Baka naman pwede nyo ma-follow yun guys. Kasi may mga vloggers ako doon. Gumagawa kami ng mga good vibes content doon. Pero sa aking page sa sarili, iba-iba. Hindi sa steady lang sa isang niche. Iba-iba kasi vlog. Kung ano lang may content ko, vlog, daily vlog, ganun. Ayan. Kasama ko yung aking kapatid. Kaway ka naman na. Tara. Eh, ayaw magpaiwan, hindi pwede maiwan. Love na love ako nito eh. So guys, ito pauwi na kami, nag-aabang ng guys.